Ang oras ngayon ay uh, eleven twenty ng umaga at uh, katirikan na ng araw.
Mga araw, kanina pa namin hinihingi ang lisensya. Kung nagbigay ka, ticket lang yan. Ayaw mo magbigay. Ayaw magbigay ng lisensya.
Ako na kumuha lang po ng Gcash kaya
Bago ka makiusap, ibigay mo dapat ang lisensya dahil kailangan natin verify kung may lisensya ka talaga. Diba? Wala na. Kanina pa namin hinihingi, ayaw magbigay. Ngayon, aatake ka, saka ka magbibigay. Wala na. Pwede po ba? Yung mga lamesa, wag na po kayo lalagpas dito. Pakita ko sa inyo. Kita niyo po yung brown na yon? Wag niyo na pong lalagpasan yan. Wag na kayo maglalagay ng tent dahil kanto po to. Pwede po ba? Kasi po, pag naglagay kayo ng tent, andyan ang lamesa, paano naman po yung mga naglalakad? Okay? May mga nakapark ba dyan, Vic, sa may kurbada? Meron ba sa truck? At saka yung uh, fire truck? Ah, baka kulit ng fire truck na yan.
Magandang uh, araw sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June twenty-eight, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa kahabaan ng uh, Mel Lopez uh, Boulevard or uh, R ten. At uh, magsasagawa muli ng uh, clearing operation dito sa kahabaan ng R ten at sa iba pang uh, lugar dito sa Maynila. Ito na pasadahan na ito nung nakaraan. Ito, ayan yung uh, barangay hall. At uh, dito, natikita na itong uh, fire truck. Pero yung uh, dalawa pa dito ay uh, hindi na nakaparada.
Pwede tayo pang ano sir, magkasama tayo tulong.
Dahil ito ay uh, jurisdiction ng uh, Maynila, ay uh, aasistihan tayo ng uh, kapulisan or ng uh, SWAT. Nag-cross na tayo dito sa may uh, Zaragoza.
Ayos pa po. Pakita mo to eh. Lahat po yan. Pakipasok yun. Oo, pakita yan. Isagad mo na kasi sa loob. Sinabi ko na nga eh.
So yun, hinahatak na yung uh, taxi. Hahatakin na rin itong uh, isang uh, container van. Habang ginigibay ang uh, basketball court niyan, tawid tayo sa kabila. Para sa uh, ibang detalye, pakibasa na lang yung uh, mga rules and uh, regulation and violation sa description ng ating uh, video.
Yan, kanina pa namin hinihingi ang lisensya. Kung nagbigay ka, ticket lang yan. Ayaw mo magbigay. Ayaw magbigay ng lisensya.
Ako nakikiusap po ako na kumuha lang po ng Gcash, kaya ano.
Bago ka makiusap, bigay mo dapat ang lisensya dahil kailangan natin verify kung may lisensya ka talaga. Diba? Wala na. Kanina pa namin hinihingi, ayaw magbigay. Ngayon, aatakin ka, saka ka magbibigay. Wala na.
Okay, tara na. Hahatakin na yan.
Ano? Kaya kong gawan paraan to. Ay, atras mo, atras mo para may sara. Atras mo.
Pagtabas ako dyan.
Dala pa natin, asisinin natin.
Ayan sir, dala natin sir. Markado yung ano mo! Pare, baka maiwa yung ulo mo sa yelo.
Wala lalabas yan, ha?
Magmula doon sa Zaragoza hanggang dito, bukod sa mga basurang nakikita na yan, na responsableng kunin ng uh, L G U, eh wala tayong nakikita mga naka-illegal parking dito or nahatak or natitikitan. So mag-iisang kilometro na yung nalalakad natin.
Nay, wag po dito, bangketa, ha? Wala bang tao? Baka pwede pakikabok. Kuya, pwede mo maipasok? Pwede mo ba ipasok?
Sakit yung may-ari ng bahay na yun.
Wala po bang kasama? Walang kasama. Ay?
Ako na lang po mag-ano.
Tulungan nyo na lang, Nay. Tulungan na lang. Stop, pakitulungan.
Ay, ate, hindi ako makabuhat.
Ay, mga tungtungan, kunin nyo na. Yung washing machine, ipasok nyo. Yung washing machine, kuya, ipasok nyo. Yan, pasok nyo. Okay. Kabilaan ha, pagpasok, tawid, kabilaan, tirahin nyo.
Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, Mel Lopez sa Boulevard, sa kanitong uh, Moriones.
Tira nyo na. Pakisabihan nga yung ano, patrol ng barangay ba yan? Pakialis ka. Scope, scope, pakitama yung scope.
Nung nadaanan natin itong uh, karinderya na ito, ayan, maganda na. Hindi na nakaharang. Yung ibang team nasa kabila at uh, pinagtitikitan na yung mga naka-illegally uh, park uh, vehicle.
Yung nakaraang uh, video natin, ano ito, block mismo ng mga nagtitinda. Ngayon, malinis na. Ay, ito yata yun, yung sinasabi ko. Ito nga, naka-block ulit. Yung kanto. Kala ko yung kabila. Tama, ito nga yun. Oh, dahil uh, ito pa rin yata yung saging noon, no, nakunan ko. Oh, ayan.
Po, ah, mga paninda, no?
So, itong uh, sakit na ito, naka-connect dito sa poste para magkaroon ng ilaw itong mga nagtitinda rito.
Meron pong napuhunan. So, as much as possible, hindi po namin kinukumpis yan. However, pag yung mga tungtungan, mga cabinet, mga lamesa, so we have no choice.
Ngayon, kung matatandaan nyo, yung nakaraang uh, video natin, nalinis na ito eh. Ngayon, ganito na naman. Eh, isang linggo na yung video ko, nakapatong yan, hinog na. Oh, hinog na. Yung nakaraan, nakapatong yan dito eh. Ngayon, hinog na.
Green pa yun, oh, green.
Green pa yan eh. <laughs> Oh.
Ay, hinog na eh.
Narinig ko sa radyo. Ito, wala raw uh, plaka.
Stencil na lang.
So, maasasampa ito sa tow truck. Wala nga plaka.
Kunin nyo na.
Sakop niya pala ito lahat eh.
Iwan po kayo ng bangketa para hindi malakaran yung tao. Pakiiwanan po ng bangketa na ito. Para may malakaran man lang yung tao.
Paano ko po? Paakyat ko po yan.
Opo, sige po.
Pagsunod pag ganun nyo, wala na yan.
Yung motor, kanino? Eh, kunin mo na ito, kanina pa yan.
Kanina pa yan, no?
Eh,
Ayaw nila ngayon, pinaparadahan nila dyan eh.
kunin niyo na, kunin niyo na, kunin niyo na. Hindi naman sa kanya yan eh. Kanina pa yan. Kuha niyo na yung motor, pakuha niyo na yung motor.
Eh, hindi sa kanya, tubig yan sa tubig. Tubig to para sa ano eh. Kasi hardware yun eh. Tubig yan sa tubig. Tubig yan, tubig.
O, itong uh, motor dito, masasampa na sa tow truck.
Kanina pa po kasi ito, na-tow na po ito. Ayun, natikitan po ng towed yan. Saka hindi naman po tamang parkingan dyan, lakaran ng tao. Ba't po dito pinaparada?
Wala pa palang plaka.
Wala pong helmet yung angkas mo, wala ka pang plaka.
Wala ring helmet.
At huminto ka doon, isa huminto, kinawayan mo lang yung enforcer natin. Wait lang, Arias, walang O R C R. Nagmamaneho tayo sa sakyan, yung kahit motor, uh, dapat dala po natin ang O R C R at all times. Kahit man lang Xerox copy. Ngayon ito po, wala na pong O R C R, wala rin po siyang plaka. So, worst comes to worst, let's say nagkaroon po ng aberya, nagkaroon ng aksidente, paano naman po natin ma-identify yung motor kung sakasakali?
Paano yung penalty niyan, sir?
Ano po yan? Towed po yan. So, merong penalty po yan na one thousand pesos sa towing, plus meron pa po siyang violation ticket. So, doble po yan. May violation sa, sa tao, sa driver, and meron pong towing fee.
So ayan, masasampa na sa tow truck. Magmula doon sa kabila, tingnan natin dito yung kabilang team. Ayun, may mga natitikitan na dito at meron ng uh, malamang uh, may hinatak na. Dahil manakita tayo mga nakaosling uh, hulihan saka harapan. Yun, nasita, nakatsinilas at uh, parehong walang uh, helmet. Ito yung nakita nating uh, naka-osli yung puwitan. Kung makikita nyo, talagang hindi sapat yung uh, laki ng... Uh, ah, hindi naman pala grahe, talagang sidewalk. Sa haba ng kanyang sasakyan. Magmula doon sa hinahatak na Fortuner or uh, S U V, ito, may natikitan ding uh, nakausli yung uh, unahan. Dahil andito naman ang driver, uh, matitikitan na lang or natikitan na, hindi nga lang matutow. Ayan! Sino pang gusto nyo i-shoutout?
Mga pasaway.
<laughs> Okay. Ayan.
Okay, hahatakin na yan. Tawid ulit tayo sa kabila. Ang oras ngayon ay uh, ten thirty na umaga at uh, hindi masyadong kainitan. Masarap maglakad. So ito, hanggang ngayon hindi pa lumalabas ang uh, may-ari or driver. O ayan na. Ang oras ngayon ay uh, ten forty ng umaga. So ang gagawin natin or ng uh, team ay mag-U-turn. Babalik at lalabas ulit ng uh, R ten. At uh, wala pa tayong idea kung ano pang uh, papasada ng uh, strike force dito sa part ng uh, Maynila. Sama lang tayo. Andun na pala si Sir Gap.
Paparehistro niya muna yun bago malabas siya.
Yung kinukumpiska na yung mga upuan doon or lamesa. Talagang uh, nakabarikada pa yung kotse at nakakumot.
Ito na hindi oh.
So ito yung pinaka sidewalk, yung may uh, yellow line.
Boy, bolt cutter!
So ang uh, kukumpiskahin dito, yung isang, uh, ano bang tawag dito? Barikada na nakaharang sa sidewalk. So yung isa, hindi na. Dahil nasa loob na yan.
Ayan, iwan niyo sa loob dahil ito lang.
So ayan, yun nga lang, ang mahahatak yung kotse. Huli na nang lumabas ang may-ari, ang uh, katuwiran niya, magde-deliver siya. Yun nga lang, yung kanyang uh, kotse ay uh, nakakumot. Ayan, magde-deliver daw siya ng tubig.
Kunin niyo po yung lamesa, yung lamesa. Alis niyo yung lamesa.
Ito yung sinasabi lagi ni Sir Gab na hindi naman bawal magnegosyo. Wag lang uh, i-extend yung mga kanilang paninda dito sa sidewalk.
Tay, tay, huwag niyo na kukunin yan. Huwag niyo kukunin.
Dahil uh, makukumpiska yung mga nakalabas sa sidewalk.
O, ito po ha. Pakinggan niyo muna ako. Pakinggan niyo muna ako. Pwede po ba? Yung mga lamesa, wag na po kayo lalagpas dito. Pakita ko sa inyo. Kita niyo po yung brown na yon? Huwag niyo na po lalagpasan yan. Huwag na kayo maglalagay ng tent dahil kanto po to. Pwede po ba? Kasi po pag naglagay kayo ng tent, andyan ang lamesa, paano naman po yung mga naglalakad? Okay?
Oo, di ba? Malaya na makakalakad yung mga tao dito. Umuulan at umaaraw. Pwede ito. <laughs> Malapit na tayo sa Mel Lopez sa Boulevard. Nasa kahabaan tayo ulit ng uh, R ten or ng uh, Mel Lopez sa Boulevard.
Pakipasok niyo na yan.
Parang kahit di naman bayaran, walang penalty yan.
Pakipasok po, pakipasok. Oh, dandan. Kabila. Huwag niyo na hatakin. Babagsak yan. Pupulin niyo po. Ibabalik niyo lang po yan. Ibabalik niyo lang. Dandan, may alam yan. Yung bike, pakipasok po yung bike. Naabutan yan. Tanggalin niyo yung hose. Hoy, mga angkas. Tanggalin niyo yung hose.
Kunin nyo na! Hindi ko na babalik. Sabi ko kunin.
Bago hindi na kay nanay eh. Nanay, hindi ko na kay nanay kanina.
Ang oras ngayon ay uh, eleven twenty ng umaga at uh, katirikan na ng araw.
Ano pa po?
From uh, Mel Lopez uh, Boulevard, kumana ng team dito sa may kaba ng uh, Kapulong. At sakop ng uh, at sakop pa rin ng uh, Tondo, Manila. So okay na itong ano, yung uh, nasunugan.
Magawa mo, tatay, kumakain.
Dati, marami naghahalo ng simento dito at nakatambak na hollow blocks. Pero ngayon, wala na. Sa susunod na punta natin dito, wala na ito mga ito.
Wala yan po, semento lang po yan.
Ah, salamat ha. O ito. Malinis dito kumpara sa dati. Yung mga truck sa kabila, titignan natin. Mahahatak na pala ito. Kaya pala mahahatak, pahinante lang yung uh, nandito. So wala yung uh, driver. Kaya mahahatak na. Meron lang tinatanggal dito sa ilalim para tuluyan ng uh, mahatak. Ngayon titignan natin mamaya kung pati ito kasama na mahahatak. Iwanan muna natin yan. Dito muna tayo sa kabila. Balikan natin yung truck. Kasama pala itong trailer. So, paunti ng paunti yung mga natitikiran dito sa bungad ng uh, Kapulong ng mga truck. Dati, apat nung uh, huli nating uh, pasada dito, dalawa, ngayon isa na lang. Ayan. Tara, diretso tayo.
Sa oras na twelve noon, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Kapulong. At sa, sa nakikita natin dito ay uh, kumpara sa dati, uh, yung uh, kalinisan ay uh, malaking pagbabago. At uh, kukunti na lang din ang uh, natitikitan or nahahatak. Yung sa kabila, ganun din, wala rin naman uh, mga naka-illegally park. Tapos, dito yung mga maraming mga container van na nakaparada or uh, illegally park. Ngayon, wala na. So, pangatlong uh, beses na natin to napasadahan. Yung pangalawa, maraming mga truck na natikitan dyan at nahatak. So, ito ngayon, ah, wala na. At uh, maluwag na yung flow ng traffic. Ayan na yung kanto ng uh, Kapulong sa Juan Luna.
Pretend.
Tingnan lang natin yung tindahan dito. Kung uh, oh, wala na rin, oh. Hindi na na-extend yung uh, lona dito. At yung hardware, ayan, wala na sa kalsada, hindi na sa kalsada nakatambak. So ito na yung uh, kanto ng uh, Kapulong sa Juan Luna. Sa oras na twelve oh five, so back to base na tayo at uh, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong uh, suporta sa non-stop uh, clearing operation kasama ang uh, Special Operations Group ng M M D A. Yo!
Ah, sir, ay pala, sa unan. Dami na nalakad na.